Behavior, ugali natin sa eleksyon, sa halalan, ay yung palitan ng boto at pera. Dahil ilang beses na kayo tumanggap, eh magkano ang bilihan ng boto dito?
Baba, one thousand!
Isang libo? one thousand. Grabe, one thousand lang.
Baba!
Ga- galing ang, ah, bigas ang ano dito, palitan. Oh, ilang kilo?
Five!
Limang kilo. So magkano yon? two hundred fifty? Mga one three total na yon ang bili. Na, alam mo, lugi kayo. Taasan niyo yung presyo ninyo. Kasi galing ako doon sa <laughs> Bacolod kahapon. Tinatanong ko, magkano? Magkano bili ng ano dito, boto dito? Noong uh, twenty twenty, twenty nineteen daw, two thousand. twenty twenty-two, three thousand. See? Sabi ko, taasan ninyo ang presyo ninyo eh. Tapos, tapos nung, ano, ito daw, itong election na ito, two to three thousand. Sabi ko, hindi niyo pa alam kung magkano kasi wala pa namang bilihan. Pero sabi nila, mga two to three thousand daw yung bilihan ng boto doon. Kaya kulang ang hingi <laughs> ninyo. one thousand three hundred ang natatanggap ninyo.
Uy, bumalik kayo sa tennis court, ha?
O, hindi pa lahat. Oh.
Bumalik kayo sa tennis
Bakit one thousand three hundred? Eh, ang akap, magkano ba akap? Di ba five thousand?
May bawas! Inibiyak!
three thousand?
May bawas! Inibiyak! Biyak ng biyak!
May kaltas pa yon. Di ba? One for you, one for me, one for you, one for me. Alam niyo, hindi namin ginagawa yan sa Davao. Alam, alam niyo bakit? Nawawala kasi yung respeto ng tao sa isa't isa. Diba? Sabihin ko sa inyo kung bakit mamaya nawawala yung respeto, ha. Sana ako. Sa bilihan ng boto. Yan. Ilang eleksyon na kayo tumanggap ng one thousand three hundred?
Never!
Ilang eleksyon na tumatanggap ang mga botante ng Pilipinas ng pera kapalit ng boto nila. Pero bakit mahirap pa rin ang ating bayan? At bakit hirap pa rin kayo bumili ng bigas?
Kasi dapat kung akap yan at galing yan sa gobyerno, tanggapin nyo, pero tanungin nyo naman yung sarili nyo. Ang nagbigay ba nito ay karapat-dapat maging leader ng bayan natin? Dahil malamang ipusta ko yung isang paa ko, hindi niya pera yang binigay niya sa inyo. Pera yan ng bayan. So, tanggapin dahil tulong yan ng bayan. Huwag matakot kung iba ang iboto. Dahil unang-una, nakatago naman yung boto natin. At pangalawa, kung sino man yung manalo na mayor ninyo, na vice mayor ninyo, na konsihal ninyo, na congressman ninyo, ay may obligasyon na tumulong sa taong bayan. Kaya kung sino man yung nakaupo, magbibigay pa rin yan ng tulong sa inyo. Kaya, <laughs> sumab. Yan ang kailangan ninyong isaisip. Hindi dahil sikat ang apelyido, automatic ang boto. Hindi dahil may kapalit ang aking boto, ay ibibigay ko na. At, ano yung isa? Check ko lang kung nakikinig kayo. Ano yung isa? Oh, see? Hindi na nakikinig. Ha? Ah, respeto. Nakakawala talaga ng respeto yun, ma'am, pag ano, pag um, nag, may palitan ng uh, pera. Yung isa ay, ano, wala naman nakinig sa inyo. Huwag ibenta ang boto. Huwag dahil sikat iboto. Ha?
Dynasty! Political dynasty!
O yun nga, dahil sikat iboto. Ano isa?
Political dynasty.
Oy, grabe. Ang dami-dami ninyo. Dalawa lang maalala ninyo. Anong wala pa? Ay, opo. Oo, nagpapasalamat tayo kay uh, Mayor Isko uh, Moreno Domagoso. Ano? Oh. Daniel, ano? Oh, ano yung isa? Check ko lang kung nakikinig ka.
Alam niyo, hindi, hindi ito totoo na kilay ko ha, drawing lang ito. Oo, drawing lang ito. At kanina, sinasabihan ko yung gumagawa ng mukha ko. Sabi ko, alam mo, para akong naglalakad na kilay. Tapos sabi niya, hindi, hindi, kailangan mo yan. Kasi pupunta ka ng rally. Doon sa malayo, hindi ka makikita kung wala kang kilay. Sabi ko, ganun ba yon? Sabi niya, oo, kailangan may mata ka, may kilay ka kasi hindi ka makikita. So yung mga walang makeup at walang kilay dyan, hindi po kayo nakikita. Hindi namin kayo nakikita. Pero hindi joke yan ha, totoo yan, nangyari yan doon kanina kasi ayoko yung, yung kilay. Drawing-drawing lang kasi, di ba? Ano, wala? Marami ang nangangamusta kay President Duterte. Pag, uh, kung saan man ako pumupunta, nangungumusta sila lahat. Tapos nagpapasabi pa sila, kanina, meron iilan dyan sa likod na pakisabi, kamusta kay uh, Tatay Digong. Kahit hindi ko siya kilala, lagi yung mga tao, hindi ko kilala sa pangalan, sinasabi nila, pakikamusta kay Tatay Digong. Ayun. Siya po ay uh, nakakulong. Anak po ako ng nakakulong na at uh, okay naman siya. Madami din ang nagtatanong, kamusta na si Tatay Digong? Sinasabi ko lagi, okay naman siya. Ang problema lang ay hindi siya marunong maglaba, magluto at maglinis ng kwarto. Dahil yon ay ginagawa sa kanya lagi ng mga asawa niya. Madami pong asawa ang aking tatay. Nakita niyo yon si Kitty? Kitty, yung maganda ko na kapatid. Iba po yung nanay niya. Kasalukuyan po, dalawa yung girlfriend na nandoon nag-aantay na makalabas si Pangulong Rodrigo Duterte.
Sino yung isa?
Totoo yan. Oh ma'am, ano, uh, hindi daw nila kinidnap yung ano, Ah, hindi daw nila kinidnap si Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi daw kidnap ang tawag doon. Sige, okay na lang. Hindi na kidnap ang tawag doon. Ang tawag doon, ninakaw nyo sa amin. Ninakaw nyo sa amin si Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil siya ay propriedad o property ng siyudad ng Davao. Dahil siya ay magiging mayor namin doon at kinuha ninyo siya at ninakaw ninyo dito. Pwede na ba yun, ma'am? Hindi daw kidnapping yan eh. Nakawan na lang. Ninakaw ninyo sa amin. Sa mga nangangamusta, ay uh, meron kaming maliit na video presentation sa inyo. Sigurado ka ba, ma'am, na hindi ka aalis? Kaya ako, kaya ako nakakalimot sa mga sasabihin ko eh, kasi nandito ka, ma'am. Ma, ma'am, ang advice ko lang talaga sa iyo sa panahon na ito at sa darating na mga araw ay magpalit ka na po ng apelyido, ma'am. Ay, sorry, Romualdez pala ang middle name mo. Mabait to. Sabi ko nga, matino na tao, ha, si Senator Imee Marcos. Ready na?